Eksperimentong ulam na naman ang ating ibabaon mga kaibigan. Tortang kangkong ito, kaya binabaw sa kanin. At i-prepare yung itlog habang pinapalambot ang kangkong. At kapag malambot na mga kaibigan, kukunin na yan at ibabad natin saglit sa itlog mga kaibigan. At dahil nagtitipid tayo mga kaibigan, lumang mantika ang ating gagamitin kasi walang wala na talaga tayong budget mga kaibigan. At pagkatapos, pwede na natin simulan prituin ang tortang kangkong. Ilagay ang nalalabing itlog at pagkalipas ng ilang minuto mga kaibigan, luto na yan. Kaya pwede nang ibaon yan mga kaibigan. Kaya tara, samahan nyo naman akong kumain. At ito na nga mga kaibigan, ang tortang kangkong. Napakasarap ng lasa niya mga kaibigan kasi nagbe-blend yung lasa ng kangkong at itlog. At ang kagandahan nito mga kaibigan, murang-mura lang ang ating bili sa kangkong. At halos ito lang ang gulay na mura mga kaibigan kasi binagyo nga ang Bicol. fifteen pesos lang ang bili ko ng kangkong mga kaibigan. Napag-almusalan namin yung iba, ginawa naming adobo mga kaibigan. At ito yung limang piraso mga kaibigan na kangkong, tinorta ko. Kaya solve mga kaibigan sa fifteen pesos na kangkong, eh may almusal na tayo, may naibaon pa mga kaibigan. Kasi ang buhay sa Pilipinas mga kaibigan, at kapag nandito ka, nagtatrabaho sa Pilipinas, kailangan practical ka sa buhay mga kaibigan. Kailangan mo magtipid ng magtipid para hindi ka mabaon sa utang. Kasi mahirap na mga kaibigan, pag nabaon ka sa utang mga kaibigan, maraming magagalit sa'yo. Kahit kaibigan man mga kaibigan, kapag hindi ka nakapagbayad ng utang, ay talagang masisira ang inyong pagkakaibigan. At hindi lang basta usapin dito sa Pinas mga kaibigan ang pagtitipid. Kasi sa Pilipinas, paiba-iba ang klima, at kapag nagtatrabaho ka sa labas mga kaibigan, kailangan malakas ang iyong resistensya. Kaya ako mga kaibigan, lagi ako nag-eeksperimento ng mga ulam na mga gulay lamang, mga natural resources sa Pilipinas, mga walang halong chemical mga kaibigan. At nag-iingat din ako mga kaibigan sa pagkakain ng mga karne na matataas ang kolesterol mga kaibigan. Mabuti ang gulay, mura na, masarap pa, healthy pa sa katawan mga kaibigan. At dahil dito nga ako sa Pilipinas nagtatrabaho mga kaibigan, nasasanay na rin ako sa simpleng pamumuhay. Kaya simpleng mga pagkain lang din ang napapagtripan kong iulam mga kaibigan. At kaya pala mahilig ako mag-eksperimento ng mga ulam mga kaibigan kasi bata pa lang ako, mahilig na ako mag-explore ng mga bagay-bagay. Kasi ang pangarap ko talaga dati mga kaibigan ay related sa pagiging scientist mga kaibigan. Kaso wala kaming sapat na pera para pag-aralin ako ng scientist mga kaibigan.
Pero masaya pa rin ako mga kaibigan kahit hindi ako naging scientist mga kaibigan. Mala scientist pa din ako mga kaibigan sa mga ginagawa ko na ito mga kaibigan. Buti na lang mga kaibigan, nauso ang mga pag-content-content at pagbablog. At nakakagawa ako ng mga ganito mga kaibigan na naibabahagi ko sa maraming tao mga kaibigan. Sana someday mga kaibigan makilala din tayo at pagbigyan ko din ang paggagawa ng mga video. Pero kahit hindi ko natupad ang aking pangarap na maging isang ganap na scientist mga kaibigan, baka dito sa mundo ng pagbablog makilala tayo mga kaibigan. Kaya sana suportahan nyo naman ako mga kaibigan sa aking mga ginagawang video. Kagaya ng pag-uulam ko ng mga simpleng ulam mga kaibigan, hindi ako mauumay sa paggagawa ng video hanggang makilala tayo sa mundo ng pagko-content mga kaibigan. Kaya laking pasalamat ko mga kaibigan kahit yung mga supporters ko dito hindi ko mga kilala mga kaibigan. Nakilala ko lang din sila sa paggagawa ko ng content, pero full support sila sa akin mga kaibigan. At nagpapasalamat din ako sa mga katrabaho ko, kaibigan ko, at sa mga relatives ko mga kaibigan na laging nanonood sa aking video. Kahit mga simple lang to mga kaibigan, natutuwa ako dahil sa mga react at magandang komento nyo mga kaibigan. Kaya nakakataba ng puso kasi ramdam ko ang suporta nyo mga kaibigan at na-appreciate nyo ang mga ginagawa kong video. Sana patuloy nyo pa akong suportahan mga kaibigan para lalong lumakas ang loob ko na magpatuloy sa paggawa ng mga iba't ibang content mga kaibigan na patungkol sa buhay Pinas mga kaibigan at kung paano makasurvive sa buhay Pilipinas mga kaibigan. Hanggang sa muli.